Hi guys, good morning. Ayan, update tayo sa ating mga plants. Ayan na sila. Happy New Year nga pala guys. Yan yung ating Milako. Yung ating ano, Awayuki. Yung ating variegated purple delight. Ayan, natanim ko na. Yung ating super bomb. Ayan. Yung ating ano guys, oh, si Laila Sina guys. Ayan, ano na nang nangyari. Lumiit. Yung ating white dew at saka yung ating ano, dati ko pa tong ano, Crispy Beauty, dalawa. Ayan. Tingnan nyo guys yung ibabaw niya, iba ang kulay. Hindi mag-focus. Ayan. Ayan. Iba yung kulay sa ibabaw niya guys, oh. Ano kaya? Okay lang baka to? Ayan. Dito yan sa ating ano, nakalagay sa loob ng ating mini garden na may ano, may bubong. Tapos dito naman sa ibaba guys, ayan. Ayan guys, ang dami nang namaalam guys. Yung aking mga ano pala, yung mga tawag nito, yung madi, uh, madiba. Ayan guys. Halos maubos na yung mga madiba natin. Ang gaganda pa naman sana nila. Na maalam na. Ayan yung ating tiramisu, lumiit din. Ayan. Ayan din si twin head na ano, Obiforum. Yung ating Roma. Yan yung kulay nila, putla kasi walang init. Laging umuulan. May grow light sila guys, pero ano, yung grow light nila, dito, dito lang banda, wala na dito. Mahal kasi yung grow light guys. <laughs> Hindi ko pa sila na ano, nalagyan yung iba. Bali, dalawang andana lang pala yung nalagyan ko ng grow light. Ayan yung ating pink spot. Ayan guys. Ayan. Yung ating ano, bikya. Ano na nangyari sa ng bikya? Ayan, lumiit na sila guys. Yung ating ano, ang ating Black Knight. Ayan guys. Yung ating Bloody Victory guys. Oh, ayan, lumiit na.
Tapos yung ating cream tea. Ano ba yun? Hindi mag-focus ng ating camera. Ayan. Yung ating cream tea. Ayan. Ayan din. Ayan sila. Ang dumi ng mga leaves. Hindi natanggal. Yung, yung ano, yung D T na nilagay ko, hindi pa natanggal. Ayan. Tapos, may ano pa ako dito guys na propa ng mga leaves. Ayan, oh, hindi ko pa natanim. Ito yung ano guys, oh, yung pinutol ko kang ano kay, ano ba yung name nito? Si Atom Flame. Ayan guys, oh. Yung ano, yung ano nito? Yung gali, ah, yung ano ba tawag ito? Yung dito niya. Ay. Sira na guys. Parang namaalam na. Buti na lang ito nakuha ko kaagad. Ito yung naglambot na stem nila guys. May ano guys, oh, may mga ano, pupo ng, ah, ano ba tawag nito? Uod. Parang pupo ng uod to guys. Ayan oh. Klaro ba? Ayun, may pupo ng uod. Baka may uod na to. Hindi ko pa to na ano, natingnan. Wala pa akong time mag ano, mag tanim. Ayan, dami na nila. Dito naman banda guys, ayan. Ayan yung ating ano, morning dew. Ayan, iba yung, iba pala si white, uh, ano ba yung isa? Ay, white lotus pala yun, hindi yung <laughs> morning dew. White lotus pala yun. Ito yung morning dew. Yan, yung ating Crispy Beauty na malaki. Yung ano natin guys, last unboxing ay yung uh, last natin na unbox ng mga succulents na galing kay Ma'am ano, Rich's Garden. Ayan. Bali, tatlo to guys na, na ano, na Crispy Beauty. Yan yung isa. Ito din. Tsaka ito. Ayan. Tapos yung ating Madiba. Ayan guys. Yung ating ano guys, oh. Yung ating variegated na silver bomb. Sana tuloy-tuloy na no. Ano ba yan? Hindi mag-focus ang ano ko. Ayan. Tapos ito naman guys. Kalimutan ko name nito guys. Ang laki niya oh.
Tapos ito si Angel Kissing. Angel Kissing Hybrid. Ayan guys. Yung ating pina, yung oh, ano natin, pinakamalaki na ano, ah, uh, Agaboid na Frank. Ayan guys. Ano na sa ilalim yung mga itim-itim, kinuha ko na sila guys. Ayan na. Kaunti na lang yung leaves niya. Yung malaki, yung pinakamalaki sa na-unbox natin galing sa Eco Bloomers Garden yata to. Naku, ano ko, nakuha ko. Kasama sila ka to. Kasama to. Yung ating Beyonce. Ang ganda ni Beyonce. Yung ating ano, Romeo Rubin. Ayan. Ano to guys sa ilalim. Nag-itim-itim sa ilalim. Kinuha ko na. Baka mahawa pa. Ang ganda pa naman niya. Ayan guys. Yung iba, yung kasamahan nito ay nandito na. Nandito ko na nilagay yung ating ano, madiba na, ano ba to tawag dito? Propa na madiba. Ayan. Ayan, dito ko na siya nalagay para mainitan. Ito naman si uh, Romeo. Iba si Romeo Ruben at saka si Romeo. Ayan guys, oh. Yung ating variegated na D B. Ayan. Tapos yung ating ano naman guys, yung ating variegated na Helba. Ayan. Helba, Gelba. Helba yata to. Yung ating ano, ito ka, nakalimutan kong name nito guys. Kalimutan ko. Ito yung ating avocado cream. Ayan. Ayan guys sila. Ito sa ibaba guys ay si ano, si Ebony. Ayan. Yung si Fat Beauty. Yung ating Hero Ones Gold. Ayan. Ito din. Hindi ko alam name nito. Ito parang si ano to, si Mia. Ayan guys, ang ganda oh. Ang ganda ni Mia. Si Angel Kiss. Ayan. Si Gab Agaboides. Ayan guys. Ang ganda nila guys. Dito naman banda guys ay yung mga ano ko, mga gymno. Ayan yung mga gymno natin. Old ko na mga gymno. Ayan sila. Yung bago kong ano na mga cactus andun sa taas. Ayan. Ayan sa taas yung mga cactus na na-open natin si, yan si ano, si Golden Barrel. Ayan. Yung ating malaki na ano to si, ayan, nakalimutan ko naman yung name.
Ay, naku, nakalimutan ko na naman. Ayan, oh. Sorry sa ingay ng aso. Ay, na aso, ng manok. Ayan yung mga gymno na na-unbox natin, guys. Ayan, natanim ko na. Kinuha ko yung mga baby nila. Ayan. Ayan, nilagay ko sila dyan. Yung mga baby. Ayan. Ang ganda ng kulay, guys, oh. Ayan. Ang laki pa, guys. Ayan, ang laki. Ang ganda ng kulay. Ayan yung iba. Ay, ang ingay ng manok. Ito din, guys, ang ganda ng kulay niya, guys, oh. Diba ang ganda, oh. Lalo na pag ano, pag mainit na talaga, ganda nila. Mag-iiba yung kulay ng, um, ano ng kulay nila, magkakaroon na sila ng maraming, katulad nito, may, ano na, may red-red na. Pag dumami yan, pag dumami na yan, ang ganda tingnan nila, guys. Ayan. Old na to sa akin, guys, yung mga cactus na to. Cactus ba tawag dito? Tsaka ito, guys, oh, ano nangyari? Ayan, guys. May ano sa dulo ng mga ano nila, leaves. Nag-itim. Ayan, oh. Tagal na to sa akin, guys. Dito naman banda, guys, yung anong, ano ko, propa na mga, ah, uh, tawag ba dito? Purple Delight. Ayan, guys, yung Purple Delight natin. Ating Tinkerbell. Ayan, nabasa sila sa ulan. Ayan. Sana uminit na, no? Para mabalik na sila sa dati nilang kulay. Para gumanda na naman sila. Ayan. Yan din. Yung ano ko, yung two heads na, ay, ano ba itong name nito? Nakalimutan ko na naman. Two heads to, guys. Nakalimutan ko na naman yung name. Ito si Laura. Ayan, si Laura. Ito si Rag. Ayan, may natanggal na ano, isang dahon. Ayan guys, o si Rag. Ang bubutsyog. Ayan, oh. Yung ating, ano to? Ah, uh, Paichi. Ayan, yung ating dalawang Paichi.
Dalawang paichi at saka yung ating Pure Love. Ang laki ni Pure Love. Ayan guys, ang laki ni Pure Love. Wala lang init. Maganda to guys pag ano na, namula na yung mga leaves-leaves niya. Ang ganda ni Pure Love. That's all for today guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless.